ito, Lela. Illegal tong gusto mong mangyari. Carlos, effective eh. Kasi nahiwalay yung ina dun sa anak. Pag nangyari yun, kanino mapupunta yung anak ni Ellen? Di ba sa'yo din? Pero masamang tao yung sinasabi mo hindi ganon si Ellen. Pwede naman natin palabasin na ganon siya, di ba? Carlos, dito sa Pilipinas, money talks. Kahit sino pwede mong bayaran, basta makuha mo lang gusto mo. O pag ginawa natin yun, hindi na natin problema si Ellen. Unless, concerned ka pa sa kanya, kaya ayaw mong gawin. Well, kung ganon, wala na akong may tutulong sa'yo. Sandali, sandali. Sandali, Sige, meron bang kilala mga pulis ang pamilya mo para mangyari ito? Sandali lang si Nanay, ha? Meron na akong bibilin sa labas, ha? Babalik agad ako. Oh, Yoli, ikaw na muna bahala sa bata, ha? Sandali, sandali lang ako. O, oh, dahan-dahan. Ay, Ayan, dahan-dahan. Ay, cute. Cute naman. Ha, sandali lang ako, ha? Huwag kang ate. Hindi ko palalapitin Ay? si Inay dito. O, oh, sige. Ha? Pa, pipipi. Ang cute, oh, ba? Diba? <laughs> sandali lang ako, ha? Ay. ako? Oh, may problema ko, ta? Ha? Sino ko sa'yo si Ellen Balute? Ako ko. Oh. May search and warrant arrest kami para sa'yo. Ha? Halika ba? nito. Bakit? ka muna. Uy tawag ang ate ko! Sandali lang! Ano ba? Bitawan nyo ang ate ko! Ano ba? Samaa. Malalaman natin niya kung wala ka talagang kasalanan. Lagugin niyo. kasalanan maniwala ho kayo sa akin. Itigil nyo nga ho yan! Ano ba? Sir, may nakita po ako dito. Nandito na po yung hinahanap natin. Ito po. Ano yan? Arastado ka. Ano? Sadali! Bitawan nyo nga ako! Hindi akin yan! Hindi ko nga alam kung ano yan eh! Ako! Ako Ako! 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 Sadali, <Mit> Oh, minagtipu Anong puso? Hindi anak ko. Oh, nagtipo sa amin. ka siya. Anong mo Hindi totoo yan! Wala akong siya. masama. Nay, na daw ako! Ay, hindi ko! Alam nagkakamali kayo! Mabait ang anak na Oh, eto ang na Tatanggi ka ba? na na siya. Alam mo na siya. Alam mo na siya. Alam mo na siya. na siya. na siya. po! na siya wala akong uh, kasalanan. Carlos, anong ginagawa mo dito? Diyos ko. Ikaw ang may nito, ha? Baka na yan ako. Sagutin bro. mo ang tanong ko, Carlos. Ikaw ang may kagagawa nito, ha? Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako. Jolie, sabi ko, akin na yan ako. Hindi mo pwede kunin ang anak ko. Akin na yung anak ko. Carlos, bitawan niyo ako. Akin na yung anak ko. Akin na yung anak ko. Akin na anak ko. Ay, ibalik ko yan. Talagyan. Wala akong pakialam sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Carlos, ikaw ang may pakalari ito! Walang Huwag na, huwag na, huwag na, na,